Yan ang 50-50 scheme ng munisipyo ng Baliwag. Kasi nung panahon na yon, meron ding, di ba, meron sa DA na 50-50. Eh ngayon, inalis na nila yung programa. Eh, ito na mga magsasaka natin eh, kailangan pa rin yung subsidy. Kaya nung sinabi ko kay Mayor sa pamamagitan ng ABC, sabi niya, ede sige, pumayag na si Mayor na kami na magbigay ng subsidy dahil wala na nga sa Baliwag. Kaya
Karoon po ng isang programa na makatutulong sa inyo sa inyong pagtatanim at mabuting pag-ani pagdating ng anihan. Ito po ay sa pamamagitan ng ating pong ABC President Ferdie Estrella at bago po natin.
BINHI ng mga programa, lalo na sa ating mayor, mga kasama kong mga magsasaka.
Yung binhi kasi natin, ang ating pamahalaang nasyonal, eh, binitiwan na nila yung subsidy sa binhi. Kaya ho, ang MAPC ho rito sa Baliwag ay nakaisip ng pamamaraan kung paano makakatulong sa mga magsasaka rito sa atin. Kaya dahil ho sa pamamagitan po ng ating ABC President ay gumawa po kami ng resolusyon na ang mga magsasaka sa Baliwag ay walang subsidy na tinatanggap buhat sa national. Kaya po ang ating mayor nang malaman sa pamamagitan nga ng ating ABC President.
Isang magandang magandang umaga po muli. Alam po ninyo, siguro pangalawang pagkakataon na po sa mga binhi na atin pong tinatanim. Kaya nung nakaraang taon po, kung di po ako nagkakamali, ay sabi nga po ng ating Pangulo ng MAPC, Tata Dolfo. Kaya yan po ay talagang dapat lang na bigyan po natin ng pansin at pagtuunan po natin ng suporta at kalinga ng pamahalaang bayan. Kaya ito pong ginagawa natin na 50%. Sa tingin ko po, pagka nagkaroon pa po ng mas maganda pa pong pagkakataon, ay baka po pagdating ng panahon ay maibigay na po natin ng libre sa mga magsasaka. At tayo pa po ay magtutulong-tulungan at magsasama-sama para na sa ganon, mas maitaas pa po natin ang antas ng pagsasaka dito sa bayan ng Baliwag. Maraming salamat po at magandang umaga.
Po sa ating lahat na nandito ngayon at lalo po sa ating ABC President Ferdie Estrella. Alam po ninyo, ang pananaw po ng ating ABC President ay mapakataas po ngayon dahil nung po kami mag-usap-usap, sinabi niya, Tito Amang, gumawa ka ng programa sa agriculture at tignan natin. Kaya po kung nagkakaproblema tayo dito sa Baliwag, kamukha po nung nakaraang nagbahaan, sinabi po niya sa akin kung paano ba.
Na para po ma-avail yung 600 na subsidy sa binhi. Kasi po, limited lang po yung binhi natin, 1,000 bags. Ngayon po, pag nakaubos na po yun, hinto na po tayo. Ngayon po, sino po ang mauna, wala po kaming pinapriority. May allocation po bawat barangay. Kaya tawagan ko po yung number 1 na number. Sino po ang nakakuha ng number 1 na number? Lumapit lang po dito para po sa selection draw. Iabot niyo po. Isosoli mo sa kanya to, naka, yung resibo.
Ito sa atin na to, tsaka number.
Ako'y nagpapasalamat sa proyekto ng Department of Agriculture, DA, at sa si Ferdie Estrella, ating ABC President.
Ito po, Nanang. Sino po bubuhat ni Nanang? Para po makuha dokumento. Kami na lang.
Ako na lang po bubuhat.
<laughs>